Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Handang tumulong ang Armed Forces of the Philippines sa investigasyon kaugnay sa Chinese na naaresto sa Makati kamakailan at nahulihan pa ng umano'y hacking gadget sa kanyang condo sa Parañaque. Nauna nang itinanggi ng suspect na isa siyang espiya. Malugod namang tatanggapin ng PNP ang karagdagang tulong mula sa AFP. Magsasagawa rin sila ng forensic investigation sa mga gamit na nakuha sa Chino at aalamin kung banta ba ang mga ito sa national security. Nakipag-ugnayan na ang PNP sa Chinese Embassy tungkol sa suspect. Isinailalim na sa inquest ang Chinese. Bukod sa paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, sinampahan din siya ng mga reklamong grave threat at paglabag sa Access Devices Regulation Act of 1998. 42 magsasaka ang nakinabang sa ilalim ng Support to Parcelization of Lands for Individual Titling o SPLIT Program ng Department of Agrarian Reform sa Cavite nitong Huwebes. Mga titulo sa 39 na ektarya ng agricultural land sa mga bayan ng Magallanes, General Emilio Aguinaldo at Silang ang ipinamahagi. Alinsunod pa rin ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na siguruhin ang pag-aari ng lupa ng Agrarian Reform Beneficiaries o ARBs. Hinikayat naman ni DAR Regional Director MacDonald Galit ang mga benepisyaryo na gawing produktibo ang kanilang mga sakahan. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!